Magandang hapon po. Ito po si Aling Marie, ang inyong kayumanggi. Walang kinikilingang kulay, bagkus ang tinitingnan ay kapakanan ng bayan. Kami po na mga sasama sa rally, mga vloggers ng iba't ibang grupo, vloggers ng Pulahan, vloggers ng Rosas, vloggers ng Dilaw, at kung meron pa nga ba nasasamang vloggers ng Berde, ito po ay yayakapin ko, kagaya ng pagyakap ko sa iba. Sapagkat ang akin pong mithiin, hindi para sa grupo o sa kulay. Ito po ay para sa bayan. Huwag po natin isipin na porket kasama namin ang mga pulahan, ay maituturing nyo na na kami ay naging balimbing. Hindi po. Bayan po ang aming tinitingnan dito. Hindi ang politiko, hindi ang kandidato, hindi ang anumang klase ng mga kulay. Bagkus ang akin po ditong ipinaglalaban ay ang kapakanan ng bayan. Wala po ditong bias. Wala po ditong kampihan. Kailangan po natin ang makisama. Kailangan po natin ang makipagtulungan upang ang isang higanteng kalaban ay ating mapatalsik sa pagiging abuso at kawalan ng respeto sa bansang ito. Matatanggap nyo ba na tayo'y laging napapahiya? Na ang ating pera'y laging nilulustay? Matatanggap nyo ba? O kakayanin nyo ba na lumaban sa may limpak-limpak na pera at sandamakmak na mga bayarang pumapatay? Kung hindi tayo magkakaisa, alisin po natin dito ang pagiging makasarili. Alisin po natin dito ang pagtingin sa mga kung ano-anong grupo. Ano po? Ang mahalaga, nagkakaisa tayo. Pagkakaisa lang po ang sandata ng mamamayang Pilipino laban sa mga berdugo at mga mandurugas sa bayan natin ito. Walang patayan, walang nakawan. Yan po, bagkus ang ating puhunan, hindi pera, kundi pakikisama. Walang kulay.